Iginiit ni Senadora Nancy Binay na ang Senado ay pro-development at pro-progress kasunod ng pangamba ng ilan sa political tension na nagmula sa issue ng charter change at sa posibleng magiging epekto nito sa pananaw ng mga mamumuhunan sa Pilipinas. Nilinaw ni Binay na committed ang Senado sa economic growth at stability ng bansa at patunay dito ang naipasa nilang mga critical na economic reforms gaya ng Public Service Act, Foreign Investment Act at Retail Trade Liberation Act. Sinabi ng mambabatas, hindi dapat ituon ang sisi sa Senado dahil di naman sila ang responsable para sa pekeng initiative para amyendahan ang saligang batas ng Pilipinas. Kasabay nito ay nananawagan si Binay sa mga taong nasa likod ng isinusulong na People's Initiative na may negatibo at direktang epekto sa ekonomiya ng bansa ang ganitong mga patagong galawan sa sinasabing tiyatsa. Sa kabila ng mga isyu ngayon ay pinahayag ng senadora na nanatiling mataas ang mataas na kapulungan sa commitment nito na tugunan ang economic issue ng bansa. Hindi aniya nila hayaang manaig ang interes ng iilan dahil talo ang taong bayan, partikular na isinusulong na People's Initiative na lagdaan ng hindi nalalaman ng mga kababayan kapalit ng ayuda o halaga. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.